Exodo chapter nineteen verse one up to twenty-five. Sa ikatlong buwan, pagkatapos na ang mga anak ni Israel ay makaalis sa lupain ng Ehipto, ay dumating sila ng araw ding yaon sa ilang ng Sinai. At nang sila'y umalis sa Rephidim at dumating sa ilang ng Sinai, ay humantong sila sa ilang, at doo'y humantong ang Israel sa harap ng bundok. At si Moises ay lumapit sa Diyos, at tinawag ng Panginoon siya mula sa bundok na sinasabi, ganito mo sasabihin sa sangbahayan ni Jacob at saysayin sa mga anak ni Israel. Inyong nakita ang aking ginawa sa mga Egyptiyo, at kung paanong dinala ko kayo sa mga pakpak ng agila, at kayo'y inilapit ko sa akin din. Kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. At kayo'y magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin, at isang banal na bansa. Ito ang mga salita ng inyong sasalitaan sa mga anak ng Israel. At dumating si Moises at tinawag ang mga matanda sa bayan, at ipinahayag sa harap nila ang lahat ng salitang ito na inuutos ng Panginoon sa kanya. At ang buong bayan ay sumagot na magkakaisa at nagsabi, yaong lahat na sinalita ng Panginoon ay aming gagawin. At ipinagbigay alam ni Moises ang mga salita ng bayan sa Panginoon. At sinabi ng Panginoon kay Moises, narito ako'y naparirito sa iyo sa isang salimuot na ulap upang marinig ng bayan pagka ako'y magsasalita sa iyo. At paniwalaan ka rin naman nila magpakailanman. At sinalita ni Moises ang mga salita ng bayan sa Panginoon. At sinabi ng Panginoon kay Moises, pumaroon ka sa bayan at papagbanalin mo sila ngayon at bukas, at labhan nila ang kanilang mga damit. At humanda sa ikatlong araw, sapagkat sa ikatlong araw ay bababa ang Panginoon sa paningin ng buong bayan sa ibabaw ng bundok ng Sinai. At lalagyan mo ng mga hangganan ang bayan sa palibot na iyong sasabihin, mag-ingat kayo na kayo huwag sumampa sa bundok o sumalang sa hangganan. Sino mang sumalang sa bundok ay papatayin na walang pagsala. Walang kamay na hihipo sa kanya, kundi siya'y tunay na babatuhin o papanain, maging hayop o tao, ay hindi mabubuhay. Pagka ang pakakak ay tumunog ng maluwat, ay sasampa sila sa bundok. At bumaba si Moises sa bayan mula sa bundok at pinakabanal ang bayan, at sila'y naglaba ng kanilang mga damit. At kanyang sinabi sa bayan, humanda kayo sa ikatlong araw, huwag kayong sumiping sa babae. At nangyari ng ikatlong araw ng umaga na kumulog at kumidlat, at may isang salimuot na ulap sa ibabaw ng bundok, at ang tunog ng pakakak ay napakalakas, at ang buong bayan na nasa kampamento ay nanginig. At inilabas ni Moises ang bayan sa kampamento upang salubungin ang Diyos, at sila'y tumayo sa paanan ng bundok. At ang buong bundok ng Sinai ay umuusok, sapagkat ang Panginoon ay bumaba sa ibabaw niyaon na nasa apoy. At ang usok niyaon ay napailanglang na parang usok ng isang hurno, at ang buong bundok ay umuugang mainam. At nang lumakas nang lumakas ang tunog ng pakakak, ay nagsasalita si Moises at sinagot siya ng Diyos sa pamamagitan ng tinig. At ang Panginoon ay bumaba sa ibabaw ng bundok ng Sinai, sa taluktok ng bundok, at tinawag ng Panginoon si Moises sa taluktok ng bundok, at si Moises ay sumampa. At sinabi ng Panginoon kay Moises, bumaba ka, pagbilinan mo ang bayan, baka sila'y lumagpas upang makita ang Panginoon, at mamamatay ang karamihan sa kanila. At gayon din ang mga saserdote na lumalapit sa Panginoon ay papagbanalin mo, baka ang Panginoon ay hindi makapagpigil sa kanila. At sinabi ni Moises sa Panginoon, ang bayan ay hindi makasasampa sa bundok ng Sinai, sapagkat iyong pinagbilinan kami na iyong sinabi, lagyan mo ng hangganan sa palibot ang bundok at iyong ariing banal. At sinabi ng Panginoon sa kanya, yumaon ka, bumaba ka, at ikaw ay sasampa, ikaw at si Aaron na iyong kasama. Ngunit ang mga saserdote at ang bayan ay huwag lumampas sa mga hangganan upang lumapit sa Panginoon, baka siya ay hindi makapagpigil sa kanila. Sa gayoy bumaba si Moises sa bayan at isinaysay sa kanila. Amen, Lord.